Ating lahat, kasama po nating nagpapasalamat ang mga sumusunod: Cap Henry and Milia Villacorte and family, Elena Lim and family, Mr. Felix and Mrs. Rose Caingcoy and family, Mr. Kevin Ray and Mrs. Charmaine Caingcoy and family, Family Pincao, Remy Pincas, Jerby Montano and family, Brian Gatdula and family, Eber and Ophel Silverio and family, Rado Pascual and family. At para po sa natatanging kahilingan ni Maria Pamela Villacorte, at para po sa mga nagdiriwang ng kaarawan, Bea Gomez, Angelo Sumaway, Jesse Gonzalez, at para po sa maagang paggaling ni Erlinda Padilla.
Para po sa kapayapaan ng kaluluwa nina Francisco Magbitang, Carlos Padilla, Josefina Pangan, Norma Venturina, Victoria Harata, Maximo Pile, Milagros Pile, Epifanio Laudinio, Genara Balmores. Disyembre ika-25, Misa sa Araw ng Pasko. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Makita nawa natin ang katatagan at katiyakan sa Panginoong Hesus na nakipamayan sa atin, ang salita na nagkatawang tao, sa liturhiya. Sa misa sa umaga matapos basahin ang mabuting balita, ang ebanghelaryo ay maaaring ilagay sa likod ng Niño Jesus sa sabsaban upang ipaalala sa lahat na ang salita ay naging tao na ngayon ay pinagdiriwang natin ang ika-2025 anibersaryo sa pagbubukas ng taon ng Hubilehiyo. Turo ng simbahan, sa ating paglalakbay ngayong Hubilehiyo, balikan natin ang banal na kasulatan at dinggin ang mga salitang ipinararating nito sa atin. Tayong nakatagpo ng kanyang kalinga ay panatag ang loob na umaasa sa mga pangako niya. Ang pag-asang ito ang siyang matibay at matatag na angkla ng ating buhay. Nangungusap sa atin ang larawan ng angkla. Tinutulungan tayo nitong makita ang katatagan at katiyakang mayroon tayong sa gitna ng malaking alon ng buhay na ito. Kung ipagkakatiwala lamang natin ang ating mga sarili sa malalaking alon ng buhay na ito, kung ipagkakatiwala lang natin ang ating mga sarili sa Panginoong Hesus, hinding-hindi mananaig ang unos na bumabayo sa atin dahil matibay tayong nakaangkla sa pag-asang sumisibol sa grasya na nagtutuloy sa ating mabuhay kay Kristo at mapapagtagumpayan ang kasalanan, takot at kamatayan.
Ang ating pong punong tagapagdiwang ay si Reverendo John Paul M. Morales. Magsitayo po ang lahat.
Magsaya at magdiwang pagkat Na ang hari ng lahat. Kaya ating buksan, kaya ating buksan ang pinto ng ating pagmamahal. Talikdan na at lisan ang buhay na liko. Sa Mesiyas natin, sa Mesiyas natin, malinis na puso, malinis na puso, ang ating ihahain. Magsaya at magdiwang, pagkat sumilang na ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya ating buksan, kaya ating buksan ang pinto ng ating pagmamahal. Talikdan na at lisanin ang buhay na liko. Sa Mesiyas natin, sa Mesiyas natin, malinis na puso, malinis na puso, ang ating ihahain. O magsaya at magdiwang, pagkat sumilang na ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya ating buksan, kaya ating buksan ang pinto ng ating pagmamahal.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, ipagdiwang natin sa ika-2025 na yubileo ng kapanganakan ng Panginoong Hesus ang pagsilang ng ating pag-asa. Ibahagi natin ang ating pananampalataya sa pagkakatawang tao ni Jesus. Upang maging marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan.
Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Kaawaan mo kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan.
At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan, sa mga
taong kinalulugdan niya. Pinuri, ka namin,
Dinarangal ka namin, sinasamba ka namin,
sinasamba namin, ka namin, dahil sa dakila mo angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyari sa lahat. Panginoong Hesu Kristo, bugtong na anak, Panginoong
Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama.
Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklob sa kanan ng Ama, maawa ka, maawa ka sa amin.
Sa kanan Sapagkat ikaw lamang ang banal
at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesu Kristo, ang Panginoon.
Kasama ng Espiritu Santo,
sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos,
papuri sa Diyos,
papuri
sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong kagandahang loob kami iyong nilikha at sa iyong pagtatangkilik kami iyong pinadakila. Sa pagkakatawang tao ng iyong anak, kami iyong itinuring na hindi na iba sa iyo. Makapamuhay nawa kami bilang mga kapatid niya na totoong maikapagkakapuri mo. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Sa unang pagbasa, ipinahahayag ni Propeta Isaias ang pag-awit sa galak ng lahat dahil sa pagdating ng tagapagdala ng kapayapaan.
Ang salita ng Diyos mula sa aklat ni Propeta Isaías. Magmula sa bundok o kay gandang masdan ng sugong dumarating upang ipahayag ang magandang balita ng kapayapaan. Ipapahayag niya ang tagumpay at sasabihin, Sion, ang Diyos mo ay hari. Narito, sisigaw ang nagbabantay, dahilan sa galak, sama-sama silang aawit. Makikita nila ang Panginoon sa Sion ay babalik. Magsiawit kayo, mga guhong muog nitong Jerusalem, pagkat ang hinirang ng Diyos na Panginoon ay kanyang inaliw. Tinubos na niya itong Jerusalem sa lahat ng bansa. Ang kamay ng poon na takda ng lakas ay makikita ng mga nilalang at ang pagliligtas nitong ating Diyos tiyak na mahahayag.
Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas.
Kahit saan namamalas, tagumpay ng nagliligtas.
Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay.
Kahit saan namamalas, tagumpay ng nagliligtas.
Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad.
Kahit saan namamalas, tagumpay ng nagliligtas.
Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit.
Kahit saan namamalas, tagumpay ng nagliligtas.
Sa saliw ng mga lira, iparinig yaong tugtog, at ang poon ay purihin ng tugtuging maalindog. Tugtugin din ang trumpeta, nakasaliw ang tambuli, magkaingay sa harapan ng poon na ating hari.
Kahit saan namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Sa ikalawang pagbasa, itinuturo sa ating ang Diyos ay nagpapahayag ng kanyang sarili ngayon sa pamamagitan ng kanyang anak at hindi na sa pamamagitan ng mga propeta tulad noon.
Ang salita